Everyone! Dinner tayo. Ito yung ating dinner for tonight. Ayan guys, KFC chicken. Ayan. Tapos nag-ano na lang ako ng rice at mayroon akong hot ketchup. So, yan yung ating dinner for tonight, guys. KFC with rice. Ayan. Gusto ko plain rice. So, ayan. Kain tayo. Hello everyone! Kain tayo, mga Karizh Venus. Yung dinner natin. Alas 7 ng gabi na dito guys. Kaya kain tayo. At magkakamay lang tayo. <laughs> Ang lakas naman ng sounds ng TV. Iisa lang yung nanonood. Masarap talaga magkamay. Kain tayo sa inyong lahat. Mga Karizh Venus, kain tayo ng dinner. Sarap. Ang lakas ng TV nila. Parang bungol yung nanonood. <laughs> Parang bingi sa Tagalog. Napakalayo ko sa sala, guys. Pero, ang lakas ng sounds.
Kain tayo, mga karizh Venus. Hapunan. Kumain na rin kayo, sabayan niyo ako. Wala akong gulay ngayong araw na to. Ano kung bakit, guys? Late na nag-deliver ang Kibson. Nag-order ako ng mga gulay. Nagka-deliver lang ngayon. Hindi ko pa naayos. Gutom na ako. Mamaya ako naayusin. Gumagawa kasi ako ng salad na gulay. Yan yung mga gulay namin dito, hindi niluluto. Fresh. Tapos pigaan mo lang siya ng lemon. Tapos pamintang durog. Konting asin at olive oil. Masarap na. Halo-halong gulay. Ang gulay namin hindi lang kay 7 klase sa bawat salad. Madami. Siguro may 10 na iba't ibang gulay. Hindi sila Arabo guys sa English, pero mahilig sila sa salad. Nagulay. So, ayan na guys, hanggang dito na lang aking vlog. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ayan, bye-bye. See you my next vlog.